Ang unang maglalaro para sa Vixens ay si Ara. Anong pakiramdam na nandito ka ngayon sa Fast Money Round? Umabot tayo?
Yung una kasi, hindi kami nanalo. So parang ito na yung bawi ko ngayon.
Oo. Iyon na, di ba?
Kaya nararamdaman ko na.
Para sa inyo talaga siguro ito.
Para sa amin.
Sana makuha nila ang total na 200,000 pesos. At syempre, bukod doon, meron din 20,000 para sa charity. Ano bang napili niyo?
GMA Kapuso Foundation.
Maraming salamat. At this time, it's time for Fast Money. Give me 20 seconds on the clock. Ara, on a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano mo kagustong tumira sa probinsya? Go.
5.
Hindi mo ipapatato sa katawan mo ang pangalan nino.
Sarili ko.
Una mong hahagilapin pag nawala ng kuryente.
Kandila.
Olympic sport kung saan nagkamedal na ang Pilipinas.
Gymnastic.
Ayaw mong mangyari habang nagsispeech ka.
Mabakel.
Alright, tignan natin kung ilang points na nakuha mo. Let's go, Ara. Scale of 1 to 10, gaano mo kagustong tumira sa probinsya? Ang sagot mo ay 5. Ang sagot ng survey, sabi natin ay 7. Hindi mo ipapatato sa katawan mo ang pangalan mo. <laughs> Survey? Up. Una mong hahagilapin pag nawala ng kuryente, kandila. Yan naman. Survey? Very good. Olympic sport kung saan nagkamedal ng Pilipinas. Siyempre, gymnastics. Nandyan ba yan? Yes, Yulo. Yes. Ayaw mo mangyari habang nagsispeech ka, magbakil. Andyan, ang sabi ng survey? Meron. 70 points, not bad, Ara. Not bad. Balik na tayo. Let's welcome back Alona. Alona, bago tayo mag-umpisa, may mga gusto ka bang batiin na nanonood sa'yo ngayon?
Sa mama ko, tsaka papa ko. <laughs> Sa family ko dyan, hello.
Yeah. Hello, hello. Good luck sa'yo, Alona. Ito, ang news ko sa'yo ay 70 points na nakuha ni Ara. So, 130 to go.
Okay.
Kayang-kaya mo yan. At this point, makikita ng mga viewers ang sagot ni Ara.
Hope so.
Give me 25 seconds on the clock, please. Here we go. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano mo kagustong tumira sa probinsya? Go.
5. 6.
Hindi mo ipapatato sa katawan mo ang pangalan nino.
X.
Una mong hahagilapin pag nawala ng kuryente.
Electric Company.
Olympic sport kung saan nagkamedal na ang Pilipinas.
Weightlifting.
Ayaw mo mangyari habang nagsispeech ka.
Nabablanko.
Alona, tara na. Scale of 1 to 10, gaano mo kagustong tumira sa probinsya? Ang sabi mo ay 6. Ang sabi ng survey dyan ay, ang top answer ay 10.
10.
Yes, parami kasi peaceful. Peaceful sa probinsya, fresh ang hangin. Sa pangalawa naman, hindi mo ipapatato sa katawan ng pangalan nino, siyempre ng ex. Ang sabi ng survey ay, top answer. Una mong hahagilapin pag nawala ang kuryente, sabi mo, yung electric company. Survey? Oop, wala. Ang top answer ay flashlight.
Cellphone. Flashlight.
Flashlight. Olympic sport kung saan nagkamedal ng Pilipinas, weightlifting. Ang sabi ng survey dyan ay, yan. Ang top answer ay gymnastics.
Ayaw mo mangyari habang nagsispeech ka ay ang mablangko. Ang sabi ng survey? Top answer. Pero hindi umabot, but congratulations, nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos. Let's welcome back, of course, the Baywalk Beauties. Ayan, and Lynn, it was a hotly contested game, pero cool na cool po talaga ang ating mga sexy stars. And at the end of the day, mga kapuso, this whole year, keep it here kung saan more tawa and more saya.